Dapat i-prosecute. I-prosecute yung mag-prevent. Instead na ginagawa ito, hindi ito iniimplementa ng patas ng DOJ doon sa Amerika. At saka yung mga churches doon under attack, ginagawa ng mga FBI, sinasubject ito to surveillance, pinapasok. At parang ang nangyayari sa tingin ko, parang ginagawang kinokopya dito sa Pilipinas. Like for example, nung nangyari sa atin, no, sa KOJC, yung ilang araw na siege dito sa ating KOJC na ginagawang what you call this legal license, yung kunwari may warrant of arrest as against Pastor Apollo C. Quiboloy and five other leaders of the kingdom, at ginawa na itong lisensya na atakihin yung eskwelahan, yung Jose Maria College. At saka yung church mismo, yung KOJC na ginawa pang command center, yung cathedral mismo kung saan yung mga miyembro ng KOJC ay doon po nagsasamba. Yung eskwelahan, hindi na kami makapasok at hindi lang yun kinontrol, kundi ginawaan pa ng nag-conduct pa ng excavation activities na parang mining activities doon sa ilalim ng what you call this, ng aming eskwelahan at nagkaroon ng grabe na pagkontrol ng access ng KOJC compound at saka sa JMC. So, ang ginagawa dun sa Amerika, parang kinokopya at ginagawa din dito sa Pilipinas. Yun po ang nakikita ko.